Kailan nga ba darating ang tamang oras? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Martes, nasa ikadalawamput anim na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Pakinggan natin ng mabuti kung ano yung magandang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating uh, mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Sa araw na ito, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo twenty-one, versikulo singko hanggang onse. Alam nyo, sa ating uh, kapanahunan ngayon, marami tayong mga kapatid sa ibang pananampalataya na yung ipinapahayag ay yung pagdating ng Panginoon. Napakaganda naman na ipaalam natin sa ating mga kapatid, sa bawat isa yung paghahanda. Pero hindi sana sa punto na parang tinatakot na ang bawat isa dahil sa may pinapaabot tayo at may darating. Mas magandang tanungin natin ang ating sarili kung ano ba ang ating ginagawang pamamaraan sa paghahanda sa pagdating ng tamang oras. Sa ating pananampalataya, ipinagdiriwang natin sa panahon ng Adbyento yung unang pagdating ng Panginoon, kaya pinagdiriwang natin ang kanyang panganakan, kaya naghahanda tayo. Pangalawa is yung naghihintay din tayo sa kanyang ikalawang pagdating. Kung kailan man yan, hindi natin alam. Kaya mas magandang maghanda tayo sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Ipakita natin sa ating pag-uugali na karapat-dapat tayong humarap sa Panginoon sa kanyang pagdating. Di nga natin alam kung kailan, anong oras, ang panahon at taon. Ngunit sa likod ng mga iyon, kahit hindi natin alam, tayo sa ating sarili, pinaghandaan natin ito. Naghanda tayo sa pamamagitan ng pagtupad ng ating mga tungkulin ng may buong katapatan. Naghanda tayo sa pamamagitan ng pagsisisi, pagsisikap na magbago ang ating buhay. Hindi lang pansamantalang pagbago, kundi yung pagbabago na hanggang kamatayan. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Ito yung pinakamalaking hamon sa atin. Na sa paghahanda, kailangan samahan ito ng pagsisisi at pagsisikap na magbago. Alam ko, iba't iba ang ating mga karanasan, pero sana patuloy tayong magsikap Gawin natin ang ating makakaya na maging mabuti palagi sa ating mga ginagawa. Amen? Patnubayan nawa tayo ng ating Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, Ikaw ang aming sandigan at lakas. Turuan mo kaming tanggapin ang aming mga kahinaan at gabayan mo kami sa aming pagbabago. Amen.